Kung marunong ka palang gumamit ng coupon, pwede kang makabili ng
mga ganito
ng libre. Kasi kung alam mong gamitin ang coupon, like my sister-in-law, she only bought this at the store for $15. Lahat ng ito, $15. Eh, kung tutuusin, kung bibilhin mo itong mga ito is about more than $100. So, kanina ang binayaran niya sa Targets ay $15. Tapos, nung pag-uwi namin dito sa bahay, may ginawa siya para makakuha siya ng cashback na $21. Kaya parang wala siyang binayaran dito. May nakuha pa siyang extra na $5. So, yan. Ito, may paper towel. Usually, itong paper towel, mahal to. Toilet paper. Itong toothpaste. Q-tips. Toothpaste, toothpaste. Toothpaste pa dyan. Tapos, toothpaste pa dito. Tapos, ito din. Ano to? Axe na scent. Tatlong ganito. Tatlong Axe. Tapos, TRESemmé na shampoo and conditioner. Tapos, Axe na shampoo and conditioner. Tapos, dalawang Dove na deodorant. Ito kayang Dove na to is about $7. Tapos, tong Colgate din. Pantene na conditioner. This is about $7. Tapos, ito, $20 to ata or $15 na Tide Downy. At saka, meron pa siyang ibang nakuha nung una pa. Yung mga ito, oh, yan. Ito yung mga ibang nakuha niya dahil sa mga coupons. Kasi ang coupon nakakasave pala ng pera at saka nakakakuha ka ng cashback. Yan, ang mga ito, oh. Olay. Listerine, may toothpaste pa tayo dito. Ano pa to? May mga shampoo pa, o body wash na Olay. Ano pa yung ano? Meron pang conditioner ulit na Pantene. May conditioner na Pantene pa sa loob, oh. Tapos ano to? We have, yan, Dawn, panghugas ng plato. Tapos ito pa, oh, Pantene moisture shampoo pa. Meron pang, yan, iba pa yung pinakita ko kanina, ha. Meron pang ganyan. Yan, Palmolive. Meron dito sa kabila. May mga, ay, meron pang, oh, sabon pa. Oh, yan, meron pa palang Axe. Spray. Yan. So, there, there's more. Oh, there. So, yan. Gusto ko lang i-share sa inyo. Para naman ma-inspire kayo. Yan. Pwede na tayong magbalikbayan box. So, yan, oh. Yan, oh.